Sa mga nagtatanong kung bakit pala nga pala akong vlog, eto nagtitinda nga pala ako ng halo-halo.
Nagpas
Nagpasama nga pala ako sa bunso naming kapatid na si L J, tapos nagpa-drive na nga lang pala ako kay kuya, pupunta nga pala kami ng palengke. Pero bago nga yan, pumunta na nga muna kami dito sa may supermarket. Dito nga pala namin bibiliin yung mga ibang kailangan namin sa pagtitinda ng halo-halo.
Dalawa.
Dalawang buwan na yata ako hindi nakakapag-grocery, tapos nga eto nga bibili na nga rin pala ako yung mga basic needs namin dito.
Bago
Bago ko nga kunin yung mga ibang sangkap, bumili na nga muna ako ng mga shampoo dyan, sabon, toothpaste. Sa grocery talaga mga moy, bali nilalaan ko na nga lang talaga dito is one thousand five hundred na nga lang.
sa up
After ko nga pala mabili yung mga gatas, mabilisan nga lang kami dito at pagkatapos pumunta na nga pala kami ng palengke. Ay hindi muna pala sa palengke, dito na nga muna pala kami sa may Ritz sa Numinto.
ay bibili
Bili nga pala ako ng pangkahit ng yelo, meron kami sa amin dati kaso nga pala sira na. Isa nga lang pala ay meron nilang brand dito at eto nga kinuha ko na yan, siguro matibay naman yan at pwede na.
isa
At binili ko na nga rin pala yung mga iba na gagamitin ko nga pala panggamit sa sangkap.
at
Hindi pa mo ako bumili ng Tupperware dyan, akala ko kasi marami sa amin pero alam niyo ba pag uwi namin sa bahay wala pala. Bumili nga pala ako ng kamote dito, yung gagawin ko nga pala ang ube halaya pero yung nabili namin lahat sira. Hindi pa nga ako ganong maalam na tumingin pero next time alam ko na yan yung may mga butas-butas, sira nga din pala sa may loob. Naku, hindi pa nga ako kumita, parang nalugi na yata ako. Tumingin na nga rin pala ako ng mga cups na gagamitin ko dito hanggat maaari sana makamura nga pala ako para may tubuin ako kahit papaano. Pag uwi ko naman ng bahay, kaagad ko na nga rin palang inasikaso yan yung mga saging, yung mga gagamitin. Nagpatulong na nga rin pala ako kay L J.
baka
Baka sabihin ng iba dyan, gaya-gaya ako, pero alam nyo ba, sa buhay ngayon, bawal talaga yung tatamad-tamad. Pansamantala, magtitinda na nga muna ako ng halo-halo habang wala pang ang pasok at puro online class nga lang. First time ko nga lang magbebenta ng ganito at tignan nyo naman, nangangapa talaga ako at sinusubok pa nga namin kung magkano yung presyo at kung paano nga pala namin gagawin yung halo-halo. Hindi na nga kinain ng pangkayod, medyo nababagalan talaga kami kaya bumili na nga pala ako ng ice crusher dito. Hindi pa nga sana ako bibili ng ganito kasi nagtatry pa lang naman at nag-i-start pa lang. Ayan, tingnan nyo, pagbalik ko, nakaisip nga pala sila ng paraan pero mahirap talaga at mabagal talaga sa pagkayod.
nag
Nagulat nga kami pagbalik namin, paubos na yung halo-halo. Si mama nga daw, biglang madaming bumili, ayun, tas naubos na nga. Hindi pa naman totally ubos pero may konti pa, ilang serving pa. Tapos sinubukan na nga rin pala namin itong ice crusher.
uma
Umaandar naman siya at ito yung kapatid ko, nag-e-enjoy nga sa pag-ice crusher dito.
kanina
Kanina mga moy, hindi naman din talaga ganong maraming binili kong sangkap para sa halo-halo.
para
Parang saktuhan nga lang yung ginawa ko kasi hindi ko alam talaga kung bebenta ba or hindi. Sabi ko nga dito sa dalawang kapatid, paubos na nga yan, hindi ko lang alam kung meron ba kaming tinubo kahit magkano lang.
pero
Pero expect ko na na wala nga rin pala akong tutubuin dahil inaaral ko pa lang talaga siya. Halo-halo na nga lang, nahirapan pa ako, di ba?
ayan
Ayan nga yung mga customer ko, si Ate Lira tsaka si Ate Casey, nakabili na nga daw sila kanina. Kinuha pa nga itong custard milk ko, akala ko saan nga pala nila dadalhin. Inihingi ko nga pala yung mga feedback ng customer dahil alam nyo ba, nakasanayan nga pala na ginagamit na milk is yung parang plain lang talaga.
ayan
Ayan yung mga pamangkin ko, nakigulo na nga rin nung paligpit na nga pala ako. Yung bentahan ko nga pala kanina, thirty and forty.
yung
Yung mga bumili kanina, medyo natatabangan nga sila.
yung
Yung mga iba naman, sakto lang. Pero yung gagawin ko siguro, magdadagdag siguro ako ng asukal. Pag-aralan ko pa nga para kahit pa paano meron tayong tubuin.
et
Ito nga pala yung unang araw na pagtitinda, kahit pa paano meron tayong learnings ngayong araw na to.
alos
Tabla nga lang ako ngayong araw na to at natutuwa nga pala ako kanina.
Maghanap nga pala tayo ng bukas na murang sangkap pa. Talagang dapat talaga yung mabibili natin mga sangkap is medyo mura talaga. Namuhunan nga pala ako ng six hundred thirty tapos bumalik six hundred fifty. Hindi ko na nga sinali sa expenses yung ice crusher. Sa una talaga mag-i-invest ka at alam nyo ba sa mga ganitong business pala na small business, tiyagaan lang talaga.
After
After ko nga pala magtinda, eto nga sinamahan ko na nga pala si Elaine dito dahil magpapaprint nga pala kami ng research namin. Kailangan nga rin pala kasi namin maipasa ngayong araw na to para mai-check na nga pala. Para nakikita ko na nga yung sarili ko sa mga susunod na araw habang nagtitinda ng halo-halo, nag-online class ako. Alam nyo ba na suspended talaga yung mga face-to-face class dito sa amin dahil sa sobrang init nga talaga.
alam ko.
Dadalhin nga pala namin ito sa isa naming classmate at pagkatapos nga pala nun uuwi na rin ako.